Aba, class tong beer house ah. Kaso mahal ang beer. Uy, basa ng chewing gum. Yak! Ano ba yan? Pangit pala. Kamukha ko. Kailangan ko nang magmadali. Kundi patay ako pag narinig to.
Manhid si Samson. Sabihin ba namang mukha kang puwet? Hindi ko gagawin sa'yo yun. Mabait ako. Hindi ko sasabihin sa'yo na ang mukha mo ay mukhang binagsakan ng sandaang bulalakaw. Hindi hindi kita lalaitin. Hindi ko sasabihin sa'yo na mukha kang hulog ng langit. Face first. Hindi ko sasabihin sa'yo na mukha kang ipinaglihis sa basura. Hindi ako mapanghusga. Kasi mabait ako. Halata naman sa itsura mo na may LBM ang nanay mo nang iniri ka niya. Hindi ka lang na-flash ng mabuti. Mapagbiro talaga ang tadhana. At ikaw ang napag-initan. Sige, i-table mo kahit sino dyan sa mga yan.
Kulang.
Kung gusto mo, pati ako i-take out mo.
Sige.
Basta ba kumampi ka lang sa akin? Masarap akong magluto, ipapatikim ko pa ang kikiam kong malaki. Ipasusubo ko ng buong buo.
Wow! Wow! Sige! Gutom na ako. Pero teka lang. Gusto ko din ng kwarto. Punuin mo din ng dancer. Pero ang gusto ko puro lalaki lang. Pwede?
Sige. Pero bakit? Bakit ayaw mo dyan sa mga sumasayaw sa paligid mo? Mga lalaki din naman yan. Retokado nga lang.
Ha? Oh, hindi! Nalin lang ako!
Ay, Pogi. Okay lang yun.
Putok ang pigsa mo dito. Garantisado.
Arg! Sumisirit ka, nana!
Saglit lang, kukuha lang ako ng straw. Amin na, higpitan natin yung garter ng brief mo.
Leave it!
Okay na, darling. Labhan naman natin kahit suot mo pa. Huwag kang malikot. Sasabunin ko yung harap.
Junjun, Nabanlag ka daw kanina sa sobrang pakikipaglaban?
Okay lang, sir. Mata lang yan. Tinakpan ko naman yung kabila para hindi halata.
<laughs> Eh, si best friend.
Nandun, sa talahib, Jumejeverly.
Stop, Lucky!
Oh,
Stop! Samson! Ano ba itong kabayo mo? Kanina pa nangamoy ng puwet.
Adonis, saan ka galing?
Galing ako doon sa kabilang bundok, sa bundok Brokeback. Meron doon dalawang lalaking nagre-wrestling ng nakaubad.
Huh?
Sumali ako pero hindi ako bakla.
Uwi ba ng matinong lalaki yan? Ha? At bakit dala mo yung Katie?
Anong Katie?
Kabayo, tanga! Ang sabi ko, mag-jeep ka.
Tigil pasada, boss.
Hindi mo ba alam? Natitikman sana namin ang itlog ng kabayong yan.
Hindi mo ko mauuto. Hindi nangingitlog ang kabayo.
Oo, alam ko, pero kahit na ba?
Tama ba yung nakikita ko? Naka-lipstick ka ba?
Oo, lipstick yan. Pero hindi ako bakla.
Wala akong pake kung bakla ka. Bakit ginamit mo ang lipstick ko?
Hindi ko naman alam na sa'yo yung makeup kit na yun. Hiniram ko lang.
Mga badet! Sa tingin ko, bakla to!
Bakla. Ako pa naging bakla. Huwag kayong maniwala. Siya yung bakla. May nakita akong picture ng machong nakaubad. Sa wallet niya.
Yung picture ng macho na yon, idol ko yun! Tinatawag mo ba akong bakla? Bakit? May problema ka sa bakla?
Sa tingin mo, bakla ako? Tingnan mo nga yung katawan ko. Naliliitan ka ba sa akin?
O baka gusto mong jombagin pa kita?
O baka yung papa ko pa ang bumugbog sa'yo?
Ah, hindi. Bakla ka pa rin.
Anong masama sa bakla?
Baka iuntog kita sa abs ko? O baka mas gusto mo ng headlock habang ginajabar ako? Kung hindi lang ako bagong manicure, pinunit na kita kanina pa. Ang sarap siguro kung kanina pa pinunit niyang mataba mong dila.
At ibinandila sa buong kong katawan!
Hindi mo lang siguro kasi alam kung gaano ko kahigpit yumakap.
Sa laki ng katawan kong to, sa tingin mo bakla ako?
Hindi ka ba nagtataka kung bakit lagi ako nakaubad?
Lagi kasing punit ang dress ko sa laki ng katawan ko!
Sa laki ng katawan ko, muntik na akong gibain dati.
Ang akala kasi nila, pader ako!
Ang akala pa nga nila dati, may sakit ako sa bato.
Bato-bato raw kasi ang katawan ko!
Kung gusto mo, haplusin mo pa ang katawan ko, tingnan mo kung gaano katigas. Kaya ganyang katigas yan, ginagawa ko kasing vitamins ang Viagra.
Para tumigas ang buong katawan ko!
Bulag na ba yung mapupungay mong mata? O hindi mo lang talaga pinapansin?
Na mas makapal ang balbas ko sa makeup ko!
Hindi porket nagli-lipstick ako, eh bakla na ako.
Si Ronald McDonald ba bakla?
Tara nga, subukan natin. Mag-lips to lips tayong dalawa.
Tingnan natin kung sino ang unang bibigay.
Matagal na akong bumigay. Magladlad ka na lang din.